Kapos na kapos pa rin ang supply ng pagkain at ibang pangangailangan sa Marabut, Samar. Ang ilan nga, pinagtsatsagaan na lang ang bigas na nababad sa baha at ang kakarampot na pagkain na natanggap nila ilang araw na ang nakalipas. Umaasa ang mga residente na mahahatiran sila ng relief goods sa lalong madaling panahon. Live mula sa Marabut sa Samar, may report si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, uh, Jessica, napag-alaman natin na ngayong hapon ay dumating na ang ilang mga truck na may dalang relief goods doon sa dalawang barangay sa may uh, boundary ng Western at ng Eastern Samar. Ito yung mga barangay na dinalaw natin na apat na araw daw na bakante yung pagdating ng relief goods. Mukha lang buhangin pero bigas na nababad sa baha ang nasa sisidlang ito. Ibinilad ng mga taga-barangay Pinamitinan sa boundary ng Samar at Eastern Samar para ilaman sa kumakalam na sikmura. Lampas isang linggo na ng hagupitin ng bagyong Yolanda ang komunidad. Pero dalawang beses pa lamang daw nakakatanggap ng rasyon ang mga taga rito.
Lasang panis na bigas. Wala, ma
Paano, parang mapait na?
lasang kanin baboy.
Eh, ba't sinatsagaan niyo pa po?
Wala na kasi.
Dalawang kilong bigas, dalawang pakete ng noodles, dalawang lata ng sardinas kada pamilya. Ito na raw ang kabuuan ng relief goods na kanilang natatanggap, pinagkasya sa linggong lumipas.
Hindi dapat ubusin para may bukas, may makakain ng mga bata.
Isa lang. Yung kinakain namin, ano, buko, ilinalaga, yun lang.
Ilang araw na pong walang supply ngayon?
Apat na araw.
Pagtitiyak ng lokal na pamahalaan, walang pinipili sa pamamigay ng relief goods sa dalawampu't apat na barangay ng bayan ng Marabut. Pero tuwing kailan may darating na tulong, yun daw ang mahirap sagutin.
Kung may dumating, uh, at saka mayroon na ditong uh, stock na kaya ng bigyan ang whole twenty-four barangay, saka kami nagdi-distribute.
Sa bungad ng barangay Santa Rita, ito ang nakapaskil. Senyales ng katatagan ng loob at tiwalang makakaahon sa pagsubok. Magpabalik-balik man ang mga dambuhalang sasakyan ng Amerika sa ibang panig ng bayan, hindi raw nila maramdaman. Tangi na lang daw nilang magagawa ay ang maghintay at umasang ang kanilang panawagan ay mapapansin ng nasa itaas.
Naglagay na kami rito ng cross uh, para paglagyan ng ano, chopper, lalapagan. Ayan, naglagay na kami ng help us, Barangay Santa Rita. Wala naman kami nakikita mga dumadaan na, kaya wala.
So hanggang ngayon wala pa rin lumalam.
Wala pa rin, wala pa rin.
Tuloy ang paghihintay. Baka raw sakaling ang susunod na daraang biyaya sa kanila na nakalaan.
Jessica, ngayong araw din ay uh, nagtungo dito sa Marabut si uh, Governor Sharee Ann Tan at ayon sa kanya, bukod daw sa kuryente at signal ng cellphones ay problema, problema ngayon ng buong Western Samar ang pagkontrol sa supplies. Lahat daw kasi ng mga bayan sa lalawigan ay sa Catbalogan at sa Calbayog ngayon kumukuha ng gasolina, tubig, pagkain at iba pa. Jessica?
Okay, Cedric, nakailang uh, araw ka na rin umiikot dyan sa iba't ibang mga bayan ng Samar. Ano ba itong mga matinding uh, tinamaan? Kasi yung alam natin yung Guiuan, yun yung uh, unang landfall, no? So medyo matindi, parang parang Tacloban yata sa pakiwari ko ang uh, devastation doon, although mas konti yung uh, death toll. Yung mga napuntahan mong bayan, saan saang parte ng uh, Samar ito o Eastern Samar?
Yeah, unang-una, Jessica, ang uh, napuntahan ng ating team yung Northern Samar, ano, pag paglapag natin o pagbaba natin doon sa may Allen Port. Doon sa uh, sa lalawigan na yon ay uh, mga puno lang or halos hindi naramdaman yung uh, pag uh, pananalanta ng Bagyong Yolanda. Dito sa may uh, Western uh, Samar ay uh, yung dalawang southernmost part ng lalawigan ang uh, talagang totally devastated. Ito yung uh, Basay at saka itong uh, kasalukuyan nating location, ito yung uh, Marabut. Ang uh, maganda rito, yung ibang mga probinsya, yung ibang mga bahagi ng lalawigan ay uh, hindi naman na nasalanta. Kaya ang nangyayari ngayon, Jessica, yung uh, particularly doon sa may uh, lungsod ng uh, Catbalogan, yun yung takbuhan ngayon nitong uh, dalawang towns, itong uh, Basay at ang Marabut, para kumuha ng supplies. Kasi sa ngayon, Jessica, ay talagang totally devastated at naka-shutdown, so to speak, itong dalawang uh, bayan na ito, Jessica.
Okay, eh kung uh, ilan lang naman, sabi mo, dalawang bayan lang yung medyo matindi, no? Yung Basay at saka Marabut. Ah, bakit dyan sa Marabut, eh kulang na kulang pa rin ang uh, nakakarating na relief goods?
Well, uh, Jessica, sa ngayon lang uh, sinasabi nung uh, ni Governor uh, Tan sa atin, ano, kasi meron sila mga ina-expect na mga supplies na nanggagaling doon sa may Camarines Sur or sa ibang parts ng uh, Bicol, ano, doon sila nag-expect ng mga tulong. Ang problema, Jessica, na-experience natin yan, ano, the first time we arrived dito sa may Samar, doon sa port ng Matnog, papunta doon sa Allen, kasi nagkakaroon sila ng problema dyan doon sa mga ferries nila, yung mga roro. Kasi ang uh, mula doon sa Matnog, maraming gustong pumunta, o sa Bicol region, maraming gustong bumaba ng Samar para magdala ng tulong. Ang problema, yung mga galing, yung mga barkong galing sa Allen Port, halos walang sumasakay papunta naman dun sa Bicol. So ang tendency ng mga barko is mag-intay, mag-abang, ma-delay yung trip. So yun yung isa sa mga reasons kung bakit nadidelay daw yung pagdating dito. Plus, meron din sila mga, uh, isa sa mga inaasahan din nila sana is Tacloban, which uh, we all know is uh, devastated, Jessica. So yung mga supplies na dinadala dito ay nanggagaling sa Catbalogan, which is four hours away, Jessica.
Okay, so dapat pala, tama yung sinabi ni, uh, ni uh, Mayor Romualdez, dapat ayusin yung uh, RORO. Dahil alam natin, the past days, uh, may, uh, may uh, matinding uh, parang uh, nagsisiksikan yung mga truck dun sa Matnog. Dahil uh, di, ang I understand na iilan lang yung rorong tumatawid eh, from Bicol to Samar, di ba? Eh, yun pala, dapat gawin mas efficient yung RORO system dyan.
Oh, tama yun, Jessica. At saka kanina, minomonitor natin yung uh, report dyan nga sa Tacloban. Ano, isang bagay din na, o isang uh, proof na napaka-importante nitong Tacloban City sa, da, sa ibang bahagi pa ng uh, Visayas, uh, specifically dito sa Samar, is yung gasolina. Ano, kasi sa pagkakaintindi natin, yung depot nung, o yung uh, imbakan ng gasolina dyan ay nasira dahil sa bagyong Yolanda. So ang nangyayari dito sa Maya Catbalogan or dito sa ibang bahagi ng Western Samar, yung kanilang supply ng gasolina ay nanggagaling pa sa Bicol. Again, tatawid ulit ito ng, ng uh, Roro para makarating dito. So ang nangyayari dito sa uh, maraming bahagi actually ng Western Samar ay uh, pahirapan kumuha ng mga supplies katulad ng gasolina, Jessica.
Okay. So dapat pala, uh, immediately sana, no, ideally, uh, Cedric, dagdagan ng Roro na bumabiyahe from uh, Sorsogon to uh, Samar para pag nadagdagan, hindi magkanda traffic-traffic o maipit yung mga truck na may dala ng relief goods papunta ng uh, Leyte at ng Samar, di ba?
Oo, tama, Jessica. Alam mo, may mga ibang uh, residente or ilang mga pasahero tayo na nakausap nung nandun tayo sa Allen. Ang uh, sinasabi nila, sana naman daw yung mga uh, mga barko, yung mga shipping lines na manggagaling sa Allen, eh dumiretso na, pabalik na Matnog. Eh yun nga, ang, uh, ang problema nila is makabawi man lang daw nung kanilang uh, konsumo papunta dun sa Allen. So one or two vehicles daw na maisakay nila, at least makabawi sila. Yun nga lang nangyayari, nagkakaroon ng delay, Jessica.
Okay, at mabanggit ko lang, uh, kami po para nakapag-broadcast ng maayos sa Tacloban, kumuha ng mga sasakyan from other provinces eh. Yung mga ginamit nating auto, Cedric, na iba, nanggaling pa ng Cagayan de Oro. Baka pwedeng gamitin din yung mga rutang yon para yung mga truck eh mas mabilis na makarating ng, uh, ng Leyte at ng Samar, hindi ba?
Oh, tama, Jessica. At uh, magandang nabanggit mo yan. O, uh, ngayong araw lang ito, ano, yung uh, team naman natin dito sa Marabut ay uh, kumuha na rin o nakakuha na rin ng supplies mula sa Tacloban. First time sa one week natin na naglilibot dito. Kasi before, ang uh, supplies natin, yun nga, galing sa Catbalogan, so four hours. Ito yung magiging problema mo dyan, Jessica, ano? Maubusan ka ng supplies dito, pupunta ka ng Catbalogan. four hours away, gagastos ka ng gasolina. Pagdating mo ng Catbalogan, maghahanap ka ng gasolina. So para makabalik ka dito, eh, maubos-ubos na rin yung gasolina mo. So ang ginagawa ng team namin dito, atatabay, tansya-tansya, what more kung ano yung uh, ano pa kaya yung sitwasyon ng mga kababayan natin dito na medyo talagang uh, limited yung paggalaw, Jessica.
Okay. Okay, ang tinutumbok ko lang, Cedric, dito sa pag-uusap natin ngayon, eh maraming paraan para gawing mas efficient yung dating ng relief goods uh, in both Leyte and uh, Samar provinces, ano? Uh, pwedeng explore sana lahat ng daang ito. Dahil uh, yun nga, na, mabanggit ko lang, eh naka, nakakuha nga tayo ng mga auto mula sa mga probinsya ng uh, Cagayan de Oro. Baka pwedeng sundin din yon na ruta ng ating mga namamahala ng uh, relief goods ngayon dyan sa mga disaster provinces. In any case, maraming salamat sa iyo, Cedric Castillo, at ingat kayo dyan sa Samar.